Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages, gabay, kapalaran, vibration para sa darating na April 28 to April 30, 2024 para sa ating Taurus, Virgo, Capricorn friends. Okay? Spirit Guide. Card for Taurus, Virgo, and Capricorns. Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay. I-open natin tong card na to. No? So, meron tayo ditong the Moon. Death. Okay. And the Strength. So, sa mga darating na araw na to, ano, ang dami ditong makakaramdam ng lungkot, deception, anxiety, fear, ano, and gustong-gusto mo nang tapusin lahat ng mga negativity na nararamdaman mo ngayon. Pero, alam mo yun, hindi mo kaya. Parang paulit-ulit na lang pumapasok sa utak mo, sa puso't isipan mo, lahat ng mga napakadaming problema dito, ang daming mga dreams na mga until now hindi mo pa ma-fulfill, ano. So, naghahanap ka ng inspirasyon, ng makakasama, ng bagong tutulong sa'yo, out of the isolation na nararamdaman mo ngayon. Parang feeling mo kasi is yung parang nakakulong ka lang sa isang hawla, no? Para kang ibon na andun lang, hindi ka rin umaalis talaga sa comfort zone mo. So, kailangan mo dito ng strength. Labanan mo yung mga lungkot na nararamdaman mo dahil hindi mo naman ma-achieve lahat ng mga pangarap mo kung hindi ka mismo ikaw ang kikilos, kung hindi ka magiging positive sa buhay mo. Walang mangyayari kung ganyan ka na lang, iisip at iisipin mo lang, nakahiga ka lang, nakaupo lang, sa bahay ka lang, kung wala kang gagawin, talagang mai-stress at mai-stress ka. So, libangin mo yung sarili mo, no? Huwag mong ikulong. Kung gusto mo nang matapos lahat ng mga nararamdaman mong yan, kung ano man yung mga paghihirap na nararamdaman mo. So, i-let go mo na, no? Ikaw nang magkaroon ka na ng transition, no? Kailangan mo na ng transition dito, rejuvenation, spiritual transformation, humingi ka ng tulong sa universe, no? Para gabayan ka niya sa lahat ng mga pinagdadaanan mo ngayon. So, naghahanap ka dito ng taong makakasalamuha na Talagang mag-aano sa'yo, magmumulat sa mga mata mo sa katotohanan na ganyan talaga yung buhay, no? Hindi naman lahat ikaw lang ang nakakaranas niyan. Mostly naman talaga lahat ng tao nakakaranas or naranasan na yung pinagdadaanan mong yan. Basta make it sure lang, no, na wala kang gagawing masama sa sarili mo. Dahil yung iba dito minsan naiisip ng wakasan ng kanilang buhay, no? Pero yan ang wag na wag mong gagawin. Taurus, Virgo, and Capricorn. Minsan pinapanalangin mo na lang na sana mawala ka na, ganun. Pero tibayan mo ang loob mo. Kumapit ka lang dahil hindi lang naman, alam mo yun, isipin mo na mas marami pang naghihirap kesa sa'yo. Okay, andyan ang ating strength, no? Tibayan mo ang iyong loob. Taurus, Virgo, and Capricorn. So, ayan, no, sinasabi niya, releasing pain, overcoming depression, optimism, and forgiveness. Patawarin mo na kasi yung mga taong nakasakit sa'yo, no? I-release mo na yung mga nararamdaman mo. Okay? Taurus, Virgo, and Capricorn. So, unexpected financial windfall. So, lump sum, well deeds. So, huwag ka mag-alala dahil ayan, no, may taong tutulong at tutulong sa'yo, no? Nag-aantay ka lang talaga ng ano eh, parang taong, siguro may inaantay kang kaperahan dito eh, no? At darating at darating naman yan, tutulungan ka. So, na-delay lang yan, no? May pamana ka bang inaantay, padala galing sa ibang bansa? Ayan, makukuha mo yan. Okay. Meron, ayan, no? Knight of Pentacles. Kung magkasunod lang yan, may paparating na tulong sa'yo, blessings. So, mag-antay ka lang, ano? Huwag kang mag-isip ng mga negative. So, ayan, no? Panay Knight of Cups. Bagong pag-ibig, bagong friendship. Ayan, may paparating na blessing sa'yo. So, ano pa bang gugustuhin mo, no? Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye.